Ganu Kalalim na Baha ang Kaya ng isang Kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, regarding sa baha, no? Gaano nga ba kalalim yung kaya ng isang kotse? Okay, depende yan kung nakatigil ka or ikaw ay umaandar. So pag umaandar ang sasakyan, medyo kaya mo ng mas malalim. Pero pag ikaw ay nakahinto o nakatigil, mas mababaw yung kaya ng inyong sasakyan. At depende rin ito sa klase ng inyong kotse. Like for example, sa mga sedan or hatchback, ang pinaka-safe na kaya ng sasakyan kung moving is yung kalahati ng kanyang gulong. Okay? Now, sa mga SUV or yung mga pickup, kaya niyan hanggang dun sa height ng kanyang gulong kung moving. Okay? Now, kung hindi naman moving, ang pinaka-safe sa sedan or hatchback is hanggang 1/4 lang nung kanyang gulong. Okay? Then, sa SUV naman, pag nakahinto, well, kaya niya hanggang kalahati nung kanyang gulong. So, depende talaga ito sa isang kotse, ano? Pero ano nga ba yung reason bakit titirik ang isang sasakyan? Okay, isa sa mga reason dyan is pag nabarahan yung kanyang tambutso o hindi na makahinga yung sasakyan. So, isa yan sa mga reason kung bakit mamamatay ang inyong sasakyan. Well, sa diesel, medyo mas kaya niya yon, pero sa gasolina, hindi. Okay? Isa rin sa mga reason kung bakit mamamatay ang makina, pag pinasok yung kanyang air intake o yung sa may air filter. Pag yan ay nakahigop ng tubig, mamamatay din ang inyong makina. And syempre, kung sakali man, no, na pumasok pa o maano yung mga electrical, pwede ring mamatay yung makina. So as much as possible, wag na wag ninyong ilulusong ang inyong sasakyan sa baha. Sabihin na natin, ang pinaka-safe talaga na posibleng walang maging problema yung inyong sasakyan, hanggang 1/4 lang ng inyong gulong. So kung ang tips ko sa inyo dyan, kung lulusong man kayo sa baha, mas maganda magpauna muna kayo nung ka-height ng inyong sasakyan. Okay, kung kaya niya, di posibleng kaya nyo rin. Pero syempre, kailangan buo yung loob ninyo kung lulusong kayo. Isa sa mga tips ko rin dyan, kung sakali man na ikaw lang yun nandun sa kalsada na yon, tignan mo kung may mga nakapark sa gilid, ano? So, tignan mo kung hanggang saan yung inaabot nung baha doon sa kanilang gulong. At kung sa tingin mo naman, hanggang 1/4 lang ng gulong nila, pwede ko sabihin kayang-kaya ng inyong sasakyan yan. Ang isa sa mga possible issue na masisira, Kung sakaling ilulusong mo sa baha ang inyong sasakyan, pwedeng tamaan dyan is yung oxygen sensor niya at yung kanyang wheel bearing. Okay, so yung wheel bearing minsan hindi instant na madidetermine natin na magkakaproblema siya, lalo na kung natigil yung sasakyan sa baha na umabot sa wheel bearing. Pwedeng mga after a week, after a month, dun pa lang masisira yan. At kung sakali naman sa oxygen sensor naman, yun to medyo instant. Pwedeng mag-check engine ang inyong sasakyan once na nasira yung kanyang oxygen sensor. Ang idea kasi doon, yung paglusong ninyo, mainit yung tambucho, bigla siyang lalamig. So pwedeng magkaroon ng pagkasira dun sa oxygen sensor sa mga ganong reason, okay? So yun mga paps, no, iwasan ninyo na ilusong sa baha ang inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at you can share this video, especially sa mga new car owner na pwedeng first time nila nalulusong sa baha at hindi nila alam kung ano ba yung safe na height para sa kanilang sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.